Uy, gusto ko makakita ng mga bituin. Eh di tara, bumaba tayo para makita mo. Eh gusto ko nga sila makita dito sa loob ng bahay. Ha? Ano? Okay, ganito kasi yon. Nakuha ko tong Starry Sky Projector dito sa Temu na libre. Kaya ko na ngayon makita ang mga bituin kahit nasa loob lang ako ng bahay. Hindi siya kalakihan. Pwede mo nga siya ilagay kahit sa maliit na mesa. Pipili tayo dito sa 13 na built-in na projection card. Ito ata yung sobrang laki na nebula. Pwede mo rin i-adjust ang angle at sharpness ng projection base sa taas ng kisame nyo. Wow! Ang ganda ng effect! Parang pwede ko na silang abutin ng kamay ko. Tignan nyo, meron pa itong timer na pwede mo iset ng 1 hanggang 2 oras para automatic siya mag-off habang natutulog ka. Wow! Paano ko makukuha yan? Ngayon, at meron pang freebie para sa mga bagong user ng Temu app. Kailangan mo lang i-download ang Temu app para makuha mo rin to ng libre. Kung gusto mo, bilisan mo na!